Ay, ahay, kaluluoy man sang bata nga ini, ho. <laughs> Pinabay-an lang nila nga gatimo sa higad, oh, baw. Maan lang. Sige, day, paninguha lang. <laughs> Paninguha lang nga makakaon ka samtang nga busy pa ang ginikanan mo sa paghampang sa higad. <laughs> Ara, bira-bira siya timo, ho. <laughs> Ay, ahay, pinabay-an lang sa ginikanan niya. Baw, mato-mato lang bata, oh. <laughs> Kag ang iya naman nga tatay, baw maan. Sako sa paghampang sa kilid, oh, baw. Hindi mo man mabasol si tatay kay sang una, baw, wala gid na iya. Wala gid na halampangan niya pareho sina, oh, hala, oh, ara. Nakita nyo? <laughs> Ay, gaigod-igod man tana nga buwisit nga sapat dya, ano nga sapata dya man. <laughs> Ay, ambot lamang. Pwerte enjoy gid si tatay pay. <laughs> Ay, hala. Wala na. Sige pagkiwo-kiwo yo. Sige, tay, kuhita pa mayo para maglakat. Hala, sige. Kuhita, lubaga liog ya para maglakat. Hala, ara, sige. <laughs> Ya. Kag ang nanay naman, oh. Ay, ahay. Puro binabay-an sa kusina, oh. <laughs> Oh, pwerte. Baw. Gaungad sa bato, ano na, day, bato? Oh, grabe. Oh. Ano na nga kitkit ya sa bato? Baw, grabe, gabuslo gid sungad ya, oh. <laughs> Pwerte. Oh, ara. Ara naman ang magulang, oh. Grabe, oh. Oh, sige, day. Siyupa, day. May siyupa mayo, day. Kuno abi huya-huya pa sa magsuyop. Ara, ara. Baw, ara imo buslo nga sungad ya nga. Oh. Daw gasuyop lang sa, ano ba? Litson. Litson nga suso. <laughs> Na, day, bagungon. <laughs> Grabe, no? Hala, bira, na, na. Bugtoa ugat mo kasuyop. Tara. <laughs> Uy, pwerte. Ara. Kag diri na lang kutob ang aton nga pagsuyop. Ay, este, pag-video pala. <laughs> So, kung bago ka pa lang napadpad sa ating YouTube channel, please huwag kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell, kag para nga permi ka updated sa aton nga mga bag-o nga video. Thank you.